Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyong isa pong mabisang karunungan para po matulungan kayo sa inyong mga hanap buhay o mga negosyo. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Dahil marami po ang nag-request ng ganitong klaseng mga karunungan mga kapatid, ay ibabahagi ko po sa inyo ang isang napakamabisa pong dasal na makakatulong po sa inyong pamumuhay o mga hanap buhay. Huwag po kayong mag-alala mga kapatid sapagkat ang dasal pong ito ay sa kanan. Galing po sa ating mahal na Diyos ang dasal na ito. Sa katunayan po, narito ang mga lihim na pangalan ng ating mahal na Diyos na nagbibigay po ng kasaganahan sa ating buhay. Kaya huwag pong matakot gumamit ng karunungan na ito sapagkat ito po ay kanan. Ang gagawin lang po ninyo mga kapatid ay inyo lang po itong dadasalin sa umaga at sa gabi. At antayin po na kumilos po ang dasal na ito para sa inyo upang matulungan po kayo sa inyong mga hanap buhay o sa inyong mga negosyo. Kapag gamit po ninyo ang karunungan na ito ay para pong kay gaan ng mga bagay-bagay. Kung ikaw po ay baguhan sa paggamit ng mga karunungan, ay hindi mo agad mapapagana ang mahiwagang dasal pong ito sapagkat kailangan po natin na debosyonan ito. Kailangan po natin na lagi itong dasalin sa umaga at sa gabi nang sa ganoon po ay makilala po kayo ng dasal na ito sapagkat hindi po gagana ito kapag hindi ka pa kilala nito. Ang dasal pong ito ay naglalaman ng mga lihim na pangalan ng Diyos na nagbibigay po o tumutulong sa mga kabuhayan. Katulad po ng ibang mga mahiwagang salita na hindi po basta-basta napapagana ng isang tao, lalong-lalo na po kung nagsisimula pa lamang mag-aral ng mga lihim na karunungan sapagkat nais pa ng mahiwagang salita na ikaw ay kilalanin, hindi ka pa kilala o mababa pa ang antas ng iyong espiritual, kaya naman hindi mo pa mapapagana ang ganitong klaseng mga mahiwagang salita. Subalit huwag pong mag-alala. Sa pamamagitan po ng pagdarasal nito sa umaga at sa gabi ay unti-unti kang makikilala ng mahiwagang salitang ito at mapapagana mo ito at makakatulong sa iyong mga hanap buhay o mga negosyo. Nagpapagaan po ito sa inyong hanap buhay. Tutulungan ka na makabenta o tutulungan ka na lumaki po ang iyong kita. Siyempre po, samahan lamang ng pananalig at paniniwala kung gagamitin mo ang mahiwagang salitang ito. Uulitin ko po na ito ay galing sa kanan, galing po sa ating mahal na Diyos ang mahiwagang salitang ito. Kaya huwag pong mag-alala kung sakaling gagamitin mo ito. Ito po ang inyong dadasalin sa umaga at sa gabi. Lagi pong unahan ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya at isunod po ito. Adonai Hahave, Aha Israel Hihoda. Mapagpalang Diyos, Yahweh El Hire. Nawa ang aming negosyo at kabuhayan ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen. Yan po ang inyong gagawing debosyon araw at gabi. Dadasalin po ninyo ito hanggang sa unti-unti po na inyo pong mararamdaman na natutulungan na po kayo ng karunungan na ito. Mabisa po ito mga kapatid. Sagrado po ito mga kapatid, kaya huwag po ninyong gawing biro ang paggamit dito. Hanggang dito na lamang po. God bless at ingat po palagi.